Nag-a-answer back naman ang motor pag pinipindot ang remote, pero stuck up at ayaw mag-response ng kanyang keyless ignition knob. At hindi rin naman low bat ang kanyang battery, 13 volts mga sir, malakas ang battery. At bagong palit lang din ni sir ang battery ng remote. Magandang araw sa inyo mga sir. Meron tayong hinome servicean na Aerox version 1. Ang issue ng Aerox na to mga sir ay nag-stack up ang kanyang keyless ignition system. Bagong palit ang battery ng remote at hindi naman low bat ang battery ng motor. Pag pinipindot ang remote mga sir, nag-a-answer back naman yung motor. Pero walang response yung kanyang keyless ignition knob. Stuck up at matigas pihitin. Bale itong Aerox nga pala na to mga sir, kakagaling lang nito kaninang umaga sa Yamaha. Pinacheck ni sir ang kanyang unit sa mekaniko ng Yamaha at ang na-diagnose ng mekaniko, ang sabi ay sira raw ang kanyang receiver. Kaya hindi nag-response ang kanyang keyless ignition knob. Pinapapalitan sa kanya yung receiver at ang pinapaganda sa kanya na pera ay 11,000 pesos para dun sa receiver. At ang sabi ng mekaniko ay hindi raw basta-basta kinakabit yung receiver, kailangan pa daw i-program sa ECU para mag-fit at gumana. Wala pang ganong kalaking pera si sir, kaya inuwi niya na lang muna yung kanyang unit at medyo nagdadalawang isip siya dun sa sinabi ng mekaniko, kaya naghanap siya ng second opinion. At sakto nakita tayo ni sir sa Facebook dahil naghahanap siya ng gumagawa ng keyless. Kaya ito mga sir, hinome service natin siya at chinek natin maigi kung ano nga bang nangyari sa kanyang motor. At ito mga sir, tinetesting pa rin natin. Nag-response naman yung remote at nag-answer back yung motor. Pero stuck up pa rin at ayaw mapihit. Sa battery naman mga sir, malakas ang battery 12.9 dahil kakapa-charge lang ni sir nung battery niya sa pag-aakala na low bat lang, pero wala pa rin. Kaya ito mga sir, check na natin. Let's go!
A few moments later.
At ito mga sir, nabaklas na natin yung mga ibang parte ng kaha para sa maluwag na pagto-troubleshoot. Chinek natin yung mga fuses, buo naman lahat mga sir. Bali ang gagawin natin dito ay actual troubleshooting. Check natin lahat ng mga wire kung may continuity. Check natin yung mga voltage kung tama ang voltage na pumapasok. Let's go!
A few moments later.
Inabutan na nga tayo ng dilim sa paggawa mga sir, pero okay lang, worth it naman dahil successful ang ating ginawa. Napagana na natin ng maayos ang kanyang keyless ignition system at umaandar na rin mga sir. Nakaiwas si sir sa malaking gastusin dahil hindi tayo nagpalit ng receiver mga sir dahil okay ang receiver niya, mali ang diagnose sa kanya ng mekaniko. Paano na lang pala kung nakonvince siya na bumili ng bagong receiver? Ang mangyayari ay doble-doble ang gastusin na aabutin ni sir. Okay na okay na ulit at smooth mga sir. Maraming salamat po sa tiwala nyo mga sir. God bless and ride safe always.